Matapos naman ang P M A graduation, muling sumabak si V P Binay sa kampanya sa Benguet ang punta niya. Pero bago pa siya nakapag-ikot doon, nauna na siya o nauna sa kanya ang pambato ng administrasyon na si Mar Roxas. Nakasama pa si PNoy. Umaaksyon si Trish Roque.
Dumalaw si Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas sa probinsya ng Benguet nitong linggo. Una niyang binisita ang Agri-Trade Fair sa La Trinidad. Nakipagpulong din siya sa ilang barangay leader kasamang panganay na anak ng katandem na si Congresswoman Leni Robredo bago mag-ikot sa Baguio Public Market. Dito natanong si Roxas patungkol sa pahayag ni Vice President Jejomar Binay na napababa niya sa zero point zero five ang poverty incidence sa Makati. Sagot ni Roxas,
Well, mangyari man yon, one half of one percent. Eh kung yun lang ang gagawin niya, nagawa niya sa Makati, at iyan ang gagawin niya sa buong Pilipinas, kawawa naman tayo. Sigurado ako na naipababa ni V P Binay yung kanyang personal na kahirapan. Dahil hindi na siya mahirap ngayon. Ang C O A report mismo nagsasabi na bilyon ang overprice doon sa ginawa nilang building sa Makati. Yun, yun ang malinaw. Pero kung ipagmamalaki niya na one half of one percent ang pagpapababa ng kahirapan sa Makati, eh kahiya-hiya ito.
sa Grand Rally naman ng L P, ang Pangulong Aquino mismo ang bumanat kay Binay sa pangakong palalawakin ang four Ps at babawasan ang income tax ng mga manggagawa.
Dadagdagan ko ang benepisyo nyo habang babawasan ko ang buwis nyo. Kaya ho kaya yun? Yung mga may bahay po dito, pwede ba kayong magdagdag na mabibili nyo habang babawasan ang budget nyo?
Bago ito, sinita ng mga tauhan ni Roxas ang ilang nagkakabit ng poster ni Binay sa pinuntahang trade fair sa Benguet. Nakatakda rin kasing bumisita rito si Binay kinahapunan. Inikot ni Binay ang La Trinidad at Baguio kung saan inendorso siya ng ilang opisyal nito.
In-endorse namin si Vice President Jojo Binay. Maliwanag yung sinabi natin, kung ibabase natin sa experience, uh, yung sinseridad, uh, talaga namang uh, he possesses all those uh, qualifications that uh, can uh, make him a good president of the Republic of the Philippines.
Sa bagong survey ng grupong Magdalo, pangatlo at pang-apat sina Binay at Roxas, habang nangunguna pa rin si Senadora Grace Poe at pangalawa si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Umaaksyon, Trish Roque, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.